Ayan, so welcome back po no dito sa De Enrica YouTube channel. Well, ang pag-uusapan po natin ay yung nagaganap po na maisog dyan sa ano, Manila, no? At uh, nabanggit nga dyan daw sa Liwasang Bonifacio. Bali, yan po maisog, unahan na po natin.
Gamit po ba kayo? Ano yung tinanong nung ano, nung reporter tungkol dun sa P D E Leaks?
Hindi po yan talagang ano, makapagkilos para magpabagsak, ano, no? Hindi ganyan.
Totoo ba ito?
Ang maisog, eh, para po sa malayang discussion, no, mga impormasyon na dapat nating malaman na tayo eh ano, tawag dito, open sa mga kaalaman patungkol sa nangyayari sa ating bayan, ano, para mulat ba yung tao. Nakikita niyo naman yung mga speaker diyan, no, na dyan sa thumbnail natin si Attorney Trixie, di ba? So mga alam nila ang batas, kaya definitely lahat po eh dapat sangayon dito, no, yung mga ganyang klase ng mga pag-uusap. At uh, SONA, kasi nga ina-address talaga nila, no, yung talagang kalagayan dito. May mga sinasite sila mga ano, surveys, mga kung ano-ano. So kumbaga pinapangunahan na nila kung ano yung pwedeng sabihin ng Pangulo sa darating po na Lunes, no, malapit na. Marami pong excited sa fashion show, este, sa ano, no, sa event na yan, no, kung ano ang sasabihin ng Pangulo. Dahil nga kung napanood niyo po yung mga contents ni ano, Manong Ted, 'di ba? So mahihirapan ng ano niyan, gumagawa ng ano niyan, eh, di natin. <laughs> Kasi alam niyo po ngayon, ang problema diyan, no? Eh, bawa sasabihin ng Pangulo, tapos iba naman po yung nararamdaman ng tao. So ganyan po yun, no? So kayo rin po sa sarili nyo, mararamdaman nyo, kayo nandyan sa Pilipinas, kung ano talaga ang sitwasyon, ano? Kung, uh, kung ang sasabihin ba ng Pangulo, aamin na ba siya na talagang ganyan na situation? Or mayroon po siyang ibang ipapakita sa atin. So yan po ang ilan sa mga aabangan itong paparating na SONA ng Pangulo, no? Or di kaya, marinig na naman natin ang we should, we must study, we must strengthen, no? So three years na po ang Pangulo, dapat sana ang marinig na natin dyan. Malakas na po tayo. Napababa na as we speak. Ganun. Ganun kasi sa time dati ng Pangulong Duterte, di ba? Kaya ngayon, malakas ang ugong-ugong, no? At uh, ano, tawag dito, yung mga sinasabi na dapat talaga tumakbo ang mga Duterte. Ayan. So lahat is legal na paraan, no? Hindi yung mga kung ano-ano kumakalat. At uh, again, nagiging opposition po tayo. Check and balance po ito sa gobyerno. Hindi para magpabagsak. Hindi ganun, no? Hindi po ganun ang paraan.
So yan po, may mga ilan mga personalidad na nagpunta na doon. Kilala naman natin, sila-sila lagi nagkikita dyan, no? At uh, para nga ihayag yung mga nagaganap talaga sa bayan natin. Kasi po ngayon, sa dami ng lumalabas sa social media at sa mga entertainment, eh parang nakakalimutan. Sa bagay, ganun po talaga mga Pinoy, ano? <laughs> Laging masaya. So, yun po, no? At ang ilan sa mga highlights nga dati ng mga nagawa ng dating Pangulo, eh ang mga namimiss na ngayon ng taong bayan, no? So, yan, ang mga <laughs> yan ang mga tawag dito. Yan din ang pinunta doon ng mga nasa Maisug. To ano din, pag-usapan, pagkumparahin, no? Yung mga na-implement ngayon, na ngayon, eh tila parang nakakalimutan na. At ano ba talaga yung plano na yan? At yun, yung mainit pa nga usapin sa SONA na yan, yung twenty million, no? Parang narinig ko dati sa Duterte administration, two hundred K lang ata ang budget noon, no? Correct me if I'm wrong. So yun po, no, ang ilan sa ating mga napag-usapan ngayon. At uh, babalik po tayo, no, bago magsona ang Pangulo. At i-totally collate na po natin kung ano yung mga posibleng sasabihin. <laughs> So yun lamang po. At muli, maraming salamat po sa inyong panonood. At magkita-kita po tayo sa mga susunod na content dito lamang sa Day Enrica YouTube channel. Muli, maraming salamat po sa inyong lahat.